one five.
Tawagan na lang daw ako sa akin mamaya.
Ha?
May daw mga tumawag si Rosana doon kanina.
Oh. May tumatawag na babae kanina doon umagang-umaga. Uy, malaki pa pala to ah. thirty-five pa to ah. Naku, wala tayong maliit. Ito, malaki. Team doon. Pwede pa yan. Anong itatanim mo dito?
Yan kayo may sitaw yan.
Ah, sitaw na. Iyaan mo na lang. Pwede. <laughs> Saan ka kumuha ng binhi sa inyo?
Oo, yan.
Ayun. Uy, ayan mga ka-farmer, isang magandang buhay. Ayan, may lechon day tayo ngayon pero unahin na natin tong mga manok. At ayun, may mga bago tayong sisiw. Ayun mga ka-farmer. Ngayon, nandito tayo sa manok dahil dumating na yung aking uh, calcium uh, supplement na hinahalo sa tubig. So ayan, nilagay na natin doon. Uh, bibigyan natin sila, mga lalo na yung mga hens natin. Kasi isa sa mga reason kung bakit uh, na tumitira sila ng itlog is yun nga, calcium deficiency, no? So ayun, kay tayo na calcium. Napaka-importante talaga nga naman ang calcium, ano. <laughs> Yung kalapati ko, walang problema dahil meron tayong victory. Ayan, naglalagay tayo ng uh, nagbibigay ako sa kanila, sa, sa mga breeder natin ng calcium, Calci Plus. Oh, ayun, tapos meron tayong isisingit na video na kahapon, lechon na ano natin. Nine orders tayo kahapon. So ayun, maraming maraming salamat sa Panginoon. Siyempre, unang-una sa blessing at pangalawa sa mga umorder ng ating uh, lechon, ano. At makwento ko lang mga ka-farmer, kung few months ago, lagi kong sinasabi na ang market namin ay mostly wala po sa Arayat. Pero ngayon po ay medyo <laughs> ako naman ay nagpapasalamat dahil dumadami na po ang aming uh, uh, customer na mga nakatikim lang, na hindi dahil oh subscriber lang ni Kafarmer, <laughs> parang ganun ba. Dumadami na po yung aming uh, customer na natikman lang ang lechon, which is yun naman po talaga yung ating isa sa mga target natin. Bukod sa ating mga suki, mga subscriber, uh, mga viewer natin na gusto din makatikim, eh makuha din namin yung market ng uh, sabihin na natin uh, nakatikim lang, kaya umorder. So ayan, isa sa mga nadagdag po ay uh, kanina meron tayo Galing din po sa kabilang baryo. Sa Lakyos meron din, nakailang ulit na rin po yon. Kaya makailan lang din ang order. Ang family po ni Idol Dennis Espino, dating basketball player. Taga dito po yan sa Arayat. Nakailang order na rin po. Kahapon meron na naman sila. So ayun. At kanina lang, meron ditong dalawang uh, kabataan din na dito din po itinuro dahil masarap nga daw ang lechon. So nag-inquire na rin sila. Hopefully ay matikman din nila, no? And see the difference talaga sa classic lechon lang, no? So ayun, maraming maraming salamat. Ah, tayo tatlo ngayon pero nararamdaman na natin na medyo ano na, medyo meron na pong konting pagbabago sa trend ng ano, ordering, ano. Dumadami na, dumadami na po yung orders natin. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan oh, mga farmer, ayan oh. Mm-hmm. Tapos sa uh, ito meron na mga instructions sa poultry, two milliliters per liter. So linagyan natin doon apat na litro yung linagay natin. So mga eight, eight milliliters ano. Tapos maintenance, initial dose day one, two milliliters. Pero pagka maintenance, patak-patak na lang tayo. Ayan oh, zero point five milliliters na lang oh, or two milliliters per gallon drinking water. Ayan. So bigay natin to ng three to four days uh, a week. No, calcium mga farmer. Ayan, paduyan-duyan lang ang ating mga tropa. Wala tayong gaanong ano ngayon, tatlo lang. Tapos may mga dumating ng uling. Ayan. nineteen pieces kahapon. Hmm. Kagabi. Tapos merong uh, tatlong uh, bago. Magkano daw yung ano pala? one five yun ano? one five.
Tawagan na lang daw kuya sa akin mamaya.
Ha?
Ay, yata mga tumawag si Rosana doon kanina.
Oh. May tumatawag na babae kanina doon umagang-umaga. Hindi.
O kuya, yun siguro yung dala niya kanina yan.
Ay, uling.
Kinajun.
Ayan, may bisita po tayo from Concepcion, Mexico.
Farmer Adman.
Ayan, kafa ah, farmer.
Farmer Adman.
Farmer Adman po, ayan. Tapos nag-aalaga din daw po siya ng mga native pigs.
Nag-aalaga din po ng bahay. Aha.
Ayan.
Sana po, mag-subscribe kayo.
Ayan, Farmer Adman.
Oo, yan.
<laughs> Akala ko magpipick up ng lechon. Sabi ko, hindi ito yung magpipick up.
<laughs> Mabuti na lang po, nakapunta kami rito.
Oh, ayan. Thank you, thank you po.
Na, oh, thank you po sa advice.
Thank you sa dalaw. At uh, hopefully ay makapagdala kayo ng baboy.
Napakabait na.
Tingnan natin.
Opo, ah, pag ah,
Oo.
Pag malaki-laki na po yung ano
may ano na,
Mm-hmm.
namin.
ah, ipapatikim ko sa iyo.
Subukan natin. Eh, may ilang kilo na po yung mga nando nyo?
Bagong silang pa lang eh.
Maliit pa lang ngayon. Ma-
Ah, bagong silang November. Mga ilang kilo?
Kung ipipids nyo po yun, baka umabol pa ng December thirty-one.
December po, tsaka New Year.
Ay, try, try ko. Bibili ako. Ano yun?
Malayo, mga twenty kilos. Di ba?
Oh, sige.
Ayan o, mga ka-farmer, silipin naman natin yung ating mga chickener, chickener, ner, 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 chickener, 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 may patay ata. Ah, normal yan mga ka-farmer. Ay hindi, ano yung nasabit? Uy, sorry man. Sorry man. Sorry man, iha. Kala ko patay. Ah, uy, kawawa naman ito. Hmm. Sabit ka, brother. Mahina ka na. Ay, ay, ay. Hmm. Teka. Teka, sabit, nasabit. Ayan, oh, kawawa, sumabit. Pero sana makaano pa. Ayan, oh, nakakalakad na. Sumabit siya doon. Kawawa naman. Tapos, ayan, ah, ito yung bagong pisa natin. Actually, medyo marami po ang hindi napisa. Tapos, babaguhin na natin ang procedure. Bawat harvest, ilalagay ko na po doon sa styro box. Nasa chiller lang siya, nasa ref. So, ayun po ang bago nating uh, estilo ngayon. Kasi ang nangyayari, nagse-self-incubate yung itlog mga ka-farmer pagka nasa room temperature lang. Tapos sabi niyang ni tropa ay napipisa daw ng maaga, namamatay. So, ayun, try natin na makapag-produce uh, pa ng marami. Pero ako'y nag-i-enjoy dahil uh, ngayon ako nakakita ng mga ganitong sisiw dito sa farm na natutukan ko talaga na kahit pa-incubate lang natin, eh, marami pong sisiw. Ayun. Tapos, ayan na pa, magpipick up ng lechon natin, no? Ah. Ayan na, may bisita na naman tayo mga ka-farmer, oh. Si Nanay Milagros ng, ano po ito? Ah, Bicolana po ito. Taga Ligao, Albay.
Ligaw, Albay.
Oh, ayan, Bicolana. Parehas na parehas po ang, ay, iba din ang salita po ng Bicolano.
I, uh, kakaintindihan naman.
Sa Ligao, ano? Oh, ayun. Pareho, parehas mas Santa Ramon, ano?
Kakaintindihan. Ah.
Ayun, Bicolana. So, tapos may pasalubong pala siya muna. Ayan, oh. Ah, laing ito na, ayan, oh.
Na, sa irarom, sa katsara.
Ayan. Ay, masiram. Atsara, ayan.
Ayan.
Papabigyan daw si nanay.
Bi- binigyan ko si Kabebing listahan, ha.
So, ay!
Ano lang yun?
<laughs> Ayun, marami pong salamat.
Scratch lang yun. Scratch lang.
Batiin niyo po yung mga gusto niyong batiin.
<laughs>
<laughs>
Hello, mga taga-Ligaw. Ligaw, mga senyora. Senyora.
Ayan. May mga kapatid pa po kayo doon?
Dua.
Ah, dua pa.
Mga apelyido senyora dito sa Ligaw.
Ah, Milagrosa Senyora.
<laughs> Mila Milagros, senyora.
Talagang senyora talaga, ano?
Ito, nakaupo na ako.
<laughs> Yung sa ano, sa dito sa Valenzuela po.
<laughs> Ah.
Wala kayong babatiin. Sa abroad. Mga, may anak po kayo sa, sa abroad.
<laughs> Ay.
Apo.
Oh, apo. Batiin nyo.
Si Eboy tsaka si Jok Jok.
Ay, nasa London.
Hmm.
Ay, Malang Jepoy. Nasa London.
Hmm.
Oh, kumusta ka mong lahat dyan?
Ayun, oh.
<laughs>
Kayo po, walang mawala. Ayaw niyong makita sa camera.
Mamimidya yan.
<laughs> Ah, yeah.
Mamimidya yan. Pag pina...
Sila po ay may order ng November twenty-six. Ayan, advance happy birthday kay Nanay Milagros.
Thank you, thank you.
Ah, November twenty-six po yan. Tapos may order po sila. Ah, tiniming talaga nila para din magkita-kita kami. Ayan. Wala na po, Nay.
Wala na. Thank you, thank you.
Uh, kaedad niya po si Nanay, nanay ko. Yan, eighty-one years old. Mag-eighty-one pa lang po kayo, ano?
Saan? Ito, oh.
Itong ano, matanda sa'yo si Manang six months. Uh, ayan, thank you, thank you po.
Thank you, thank you.
Oh, thank you.
<laughs> Ayan,
Hello po. Ah, hello.
Thank you, Kafarmer.
thank you, thank you.
Agi pa kami yan sa ano, bahay niya.
Ayun, na-busy tayo kay Nanay Milagros and family. <laughs> Ah, kapangalan niya po. Hindi ko makakalimutan ang pangalan niya dahil pangalan po ng tita ko yan, Milagros. Ayan. So, grabe oh, tapos na naman tayo, Sunday. Oh. Isang vlog lang tayo ngayon. Dalawa na lang po ang baboy. Titingnan ko. Kakalapati vlog pa pala ako. <laughs> Nabisi tayo pero masaya naman mga ka-farmer. Ako naman eh, pag napadaldal na, dire-diretso. Kaya yung mga bisita natin ay talagang, ano yun? Ano yun? Ano yun? Parang merong, anong meron doon? Tingnan natin maano eh. Uy! Malaki pa pala to ah. thirty-five pa to ah. Naku, wala tayong maliit. Ito, malaki. thirty-five kilos parehas. Aha. Dalawang malaki pa pala ito. So, kailangan natin ng twenty-five. Baka tumawag si Mayora. Mayora pa naman, hindi pumapalya. Weekly, meron lagi. Ano yun? What is that? Ano yun? Ay, yung kalapati ni Rambo. Mm. Grabe, nabulutong po. Oh. Isa natin sa mga problema yan. Bulutong. Sabi ko na. Tapos, ayan. Ah, tapos na tayo. Babalikan ko na lang yung pasalubong ni nanay. Napakain lang tayo.
Tahimik na. <laughs> Tahimik na, tahimik na. Tapos ayan, singit natin pala yung na-prank. Galing ni Romel ah. Pwede ng artista ito ah. Oo. Na-prank. Dahil uh, nag-deliver po siya ng lechon. Nagpanggap siyang Lalamove. Na del- delivery rider na naniningil. So ayun. <laughs> Pero may lechon palang dala. Ayun naman, ako, may sakit talaga dito. Ito ay kailangan isprayhan ng ah, isprayhan niya ng uh, insecticide. Oh, pahinga na din si Rambo. Uy, silipin nga natin yung mga sisiw dito. Baka may mapisa, no? Inaabangan ko yung gansa eh. Pag may napisang gansa ay talaga naman. Napakaswerte na natin. Wala. Wala pa rin yan. Na. Ang tagal mo na. Pero ang galing mo lumukob oh. Bilib ako sa'yo. Ah, wala pa rin talaga. Oh, wala naman. Di naman na ano yan. Hindi ko naman tirahin yan. Hmm. Mm, bata pa ito, ano? At tayo maibibigay na bibigay Brother J eh. Bale, may native manok ka, pabo. Ano pa ba ang pwede natin? Liliit pa ito. Mga two months pa siguro. Titingnan natin. Baka may, may maisingit tayo. Huwag mag-alala, brother. Ayan. Maputi. Kasi yung ibang mga hen dyan, nangingitlog, naglilimlim. Ayun, pwede na siguro ito. Barako to. Oh. Mm. Ito yung, ang bilis din lumaki, no? Sayang pala kung nabuhay yung mga nauna, ganito na kalalaki. Hmm.
Wala akong pera nga eh. Ay, si Caleb, singilin mo. Ano si Caleb? Paano yan? Pwede ba to? Pwede ba to? Ay, bayaran mo raw. one thousand? Bayaran mo raw. Saan na naman galing? Ay! Diyos ko naman! Nakakagulat naman!
Ay, tumulo na! Iyak na yan! Sa akin yan! Iyak na yan!
Ano, pa-vlog tayo. Sila Malinaw, Olongapo. Happy, happy birthday!
Happy birthday!
Tama ako? Salamat po, Kafarmer. Matitikman na ulit ang masarap na lechon ni Kafarmer.
Yan, balikan natin. Hindi natapos mga ka-farmer kahapon yung vlog ko. <laughs> Ang dami ko palang ano, aabot po ng tatlong tray yung ating uh, ipapa-incubator. Hopefully ay uh, pisa, ano, nakalimutan ni Papa Yam eh. Pero two days lang naman ang difference. So ayun, ang gagawin ko na lang yung mga susunod kong harvest. Let's say pati yung harvest ko ngayong hapon, ilalagay ko na muna doon sa box, styro box. And then ilalagay ko sa chiller, sa, sa baba lang, sa, sa ref ano. So ayun, hindi gaanong malamig pero mas uh, ano naman, mas uh, mai-stop natin yung pag self-incubate nung itlog. Huh, ayan. Sabi ko kay Rambo, magbili kami ng hose kasi yung yung gripo dito mahina mga farmer. Ewan ko alam, parang may bara-barado ba mali. Bagay tubo kasi maliit na, no. So mahirap po magdilig dito. Ngayon, grabe na po, tingnan niyo naman. Namamatay na yung mga tanim sa sobrang init. Ano, ah, bibili kami ng hose. Mamaya siguro ako na lang. Para kako yung ah, tubig dito napakalakas. Iyon na lang ang kukuha na lang po dito. Pangdilig ba? Tapos ayan, bukas ay simula ngayon hanggang Biyernes, wala pa tayong booking mga <laughs> ka-farmer. Biglang hina na naman, oh, dalawang sunod na malakas, oh. Pero okay lang yan. Meron pa atang dalawang baboy dyan. Mm, pero Wednesday, ako po ay magpapadeliver na kay ka-farmer Anthony. Para naman may kasado na tayo. Sina Sebi, hindi ko alam. Sabi ko kay Sebi naman, Candaba naman yun mga ka-farmer. Sabi ko sa kanya, hintayin muna natin yung galaw. Ayoko namang i-stock dito. Bagay, lumalaki pa naman, so wala namang problema. Ayun mga ka-farmer. Teka, ah, ano ba yung mga bibilhin ko? Pagkain ng uh, Pagkain ng ating mga manok, wala na mga ka-farmer. Kailangan nang bumiyahe na naman ng San Luis. Yun, isa na lang. Tapos, uh, pagkain ng mga sisiw, kailangan din bumili. Ah, uh, ano pa ba? Hose. Ayun, mapapa-incubator din ako. Ayun, sabay-sabay na natin yan. Ah, linagyan ni ano. Ayun, galing din ni Rambo ah. Pag nagdilig siya, may hukay na maliit. Doon na lang magdilig. Tama yun. Hmm. <laughs> Medyo hihirap na. Didilig na. Grabe ng init. Sobra, pero may parating daw na bagyo. Hopefully naman ay daanan tayo mga ka-farmer. Pero mahina lang sana. Huwag naman malakas. Tama lang na chill lang na ulan. Pwede na yon. Dahil kailangan natin. Kailangan, kailangan. Grabe na mga ka-farmer. El Nino. Mukhang ito na ang sinasabi nilang El Nino. Tapos, kahapon naglagay na rin tayo ng... Ayun, naglagay na rin pala ako ng ano dyan, calcium. So, hopefully ay wag lang kumain. Kani, kahapon may kumain na naman ng itlog eh. Eto, ito, itong darag na ito, mukhang ito. Nakita ko yung kahapon eh. Tumitira ng itlog eh. Basa eh. Ayun oh, may tinira na naman. Ay. Kaya kailangan talaga araw-araw. Araw-araw ang kuha. Sayang. Lalagay tayo ng, lagyan ulit natin to. Pero konti na lang. Pakita ko po sa inyo yung, na ano ko ba? Pinakita ko na pala kanina. Napakita ko na pala. Yun, kahapon kasi. Tinutuloy ko lang yung vlog ngayon mga ka-farmer. Ayun na, uh, salamat pala kay, ito, shoutout pala kay Robert Carlos. Nagpapa-shoutout. Syempre, at ang kanyang uh, asawa na si Ana Veronica. Ayan, hello sa inyo dyan. Maraming salamat. At ka-farmer Lorenzo Sigua, maraming salamat sa iyo. Sayang, ha, nagpapabili po siya ng balisong. <laughs> Ba, actually, bala ko po sana tumigil dun sa, nung nasa Taal kami. Ang daming balisong shop. Gusto ko sana i-feature. Parang ang ganda din, ano? So, yun po ang pinag-aano ng ano, collection lang naman. Hindi naman para manaksak. <laughs> Si Ka-Farmer Lorenzo gusto din magpabili. Sabi ko, di bale, God willing, ah, babalik naman tayo dyan. So, ano, masarap din yung tapa nila. May asim na konti na may herbs. Almusal namin kanina, ah, mga boys. Tapos, ano pa ba mga ka-farmer? Ayun, eto. Hmm. Baka ma-overdose naman tayo. Kaya kailangan natin uh, bantayan din, syempre. Eto. Oh. Phosphorus, calcium, ano to? Citric acid, sorbitol. Oh, hindi ko alam to ah. D three, syempre, ayan.
Sa poultry, zero point five milliliters per liter. Oh, huh, or two milliliters per gallon. So, ang kaunti lang. Ang kaunti lang mga ka-farmer. Ito one gallon yan eh, halos eh. four liters to alam ko eh. Yan. Malaki yan. O two liters. Hindi. Alam ko four ito eh. Ayan natin. Parang wala na nakalagay ano. Wala. Uh-huh. Yan, lagyan natin ng konti lang. Araw-araw na lang. Na, pagpakain na tayo ng kalapati. Ano pa ba? Ah, hinahanap ko na breeder mix. Ayan mga farmer, Warhawk. Okay na. Tapos eighty-two eggs ang ating pina ako pina-incubator mga farmer. Medyo marami-rami yun. Sabi ko nga forty lang pwede na. Oh, forty lang pwede na. Tapos si Rambo nag-ano dito. Oh. Sabi ko sa kanya, ayan, bumili na rin ako ng hose. Sana mapatakbo namin. Tapos kung ano, ah, dugtungan na lang ng itim. Ang mahal din pala ng anong ito. Pag nabitin yung hose bo, pwede mo dugtungan ng itim doon. Pwede pa yan. Anong itatanim mo dito?
Yan kayo may sitaw yan.
Ah, sitaw na. Iyaano mo na lang. Pwede. <laughs> Saan ka kumuha ng binhi sa inyo?
Oo, yan.
Ayun. Ganda ng my day mo ha. Kala mo talaga miracle fruit. Upo pala. Ah, ganun kalalaki yun. Yung bunga ng miracle fruit. Hmm. Ah, ano na rin tayo ng... Abangan nyo kasi mga ka-farmer pala. Ah, balak namin ibebe saglitin yung ano. Ah, bumili na rin ako nito, Catcher Pro. Asan ba isa? May laman pa pala ito ah. Ayan, ito, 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 ito. Bagong bili. Tapos, si Tatay Bong, ang style niya sa pagpapalay, hindi na siya nagpi-pre-emergent herbicide. After eight days, titirahin niya ng advance. Bagay, mga tumubong damo, doon niya din papatayin. Yun po yung... Nako, sabi ko na nga ba. Ako'y nag-iisip kanina na andon, makakalimutin na ako ah. Kailangan ko yata ng fish oil at uh, everything na ah, uh, omega ano ba. Mahina na ano ko ah. Sabi ko hindi ko na ililista, bibili ako ng Catcher Pro. Ah, uh, yun nga, magpapa-incubator, hose, tsaka itlog sa bahay. Malakas kami sa itlog eh. So, ayun. May iniisip ako, feeds nito mga ka-farmer. Hmm, nalimutan ko pa. Oh, okay naman sila oh. Uh, twenty-four hours yung ilaw. Hmm.
Yun, ang ano ko. Ang bihira talaga. Bagay yung feeds naman na ano, pag malaki-laki na doon. Sa kabila, walang problema. Yun ang napapakain ni Rambo eh. Ah, gusto ko palang batiin si Nanay Milagros Senyora. Di ko makakalimutan ang pangalan niyo, Nay. Ayun, ah, ang sarap ng atsara. The best yung atsara nyo. Ayan. Tapos yung laing. The best. Maanghang lang na sobra. <laughs> Ayaw nila ako, okay lang sa akin. Sa akin okay lang. Bicolano tayo eh. Sina Bebe medyo na ano, pero ang sarap daw. Kain naman ang kain. So ayun po, Nay, maraming maraming salamat. Sarap ah. Ay, si Nanay nasarapan din. So ayun, pinadala natin yung ano nila kahapon. Pinadaan ko na kay Jomar. Tapos ayan, ah, paano ba? Sisilipin ba natin yung itlog dito? Kasi kinakain na eh. Kailangan talaga araw-araw. Hmm. Galala pa ako si Ponpon, masama ang pakiramdam. Ano kaya yan? Ano nangyari kay Ponpon? Oy, pasok ka na. Huy! Tingnan niyo ito. Ay, hindi papasok. Natatakot sa aso. Chicken natin yung itlog. <clears throat> Busy ako ngayong linggo. Marami pong uh, tatakbuhin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Hmm. Sige lang. eight, nine. Ito, peke ito eh. Ang hallucinate lang ito eh. Wala naman yung linilimliman. Oh, meron, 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 meron. Sorry nga, sorry. Kailangan natin. Ito, i-ano ko na to. I... Lalagay na muna natin. Uy, dami nating itlog ngayong araw mga ka-farmer. Kahapon nag-harvest lang ako. six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Oh, thirteen. Pwede na palang mag-ano, no? Actually, uh, pinag-iisipan ko pa nga kung ako ay kukuha pa ng decal chicken na for egg consumption namin. Kasi pagka dumami na po ito, eh hindi naman natin lahat ipapa-incubator yan. So sobra-sobra. Ipangkain na natin. Pangkain namin, ayan. Oh. Ayan pa lang yan. Eh kung magdamihan pa po yung mga ano, 'di ba? So medyo marami. Kaya pinag-iisipan ko. Pero maganda din sana uh, for the show. <laughs> 'Di ba? <laughs> Na meron tayong uh, ano. Pero baka sumobra. Sa bagay sa bahay si mother, papadala natin sila na ate. So ayun, ah uh, Hanggang dito na lang muna mga ka-farmer. Kami tatakbo ng uh, global. Uh, marami daw mabibili doon. Ayan, isa, ano namin kayo, pasyal tayo. Uh, global dito po sa may Mexico, Pampanga. Ayan, marami daw paninda doon, may mga solar panels kasi nag-aano na din ako na mag pakonti-konti ba, yung hindi ko naman kasi mabubuo. So yung mga solar panels natin, baka paunti-unti every month hanggang sa mabuo natin yung ano uh, setup ano. So ayan, uh, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat at magandang buhay. At happy happy birthday pala kay Tita Mai. Ayan, Tita Mai Serrano, happy happy birthday po. Enjoy your day. Ayan, Tita Mai, happy happy birthday. Maraming salamat sa inyong suporta. So ayan, happy happy birthday po. <laughs> Kalimutan ko. <laughs> So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.